So yun, what's up mga kabsat? Bali, nandito ako sa may kakahuyan. Bali, galing ako sa kwan, sa puno ng hose namin. Inayos ko yung tubig namin. Eh, may bagyo ngayon. Hindi ko alam, hindi ko lang alam kung kwan, lalakas yung ulan o hindi. Eh, pagka lumakas yung ulan, sigurado masisira na naman yun. Ang lakas ng hangin dito guys, oh. Tignan nyo, mga puno. Oh. Pero walang ulan. Pauwi na ako guys. Bali, dadaan sana ako sa may ilog. Kaso kwan, mag-ano sana ako, kukuha sana ako ng mga pako. Kaso may nakasalubong ako kanina dun. Nanguha na pala ng pako doon sa ilog. Kaya hindi na ako pumunta kasi sigurado doon siya kumuha. Doon kasi maraming pako dito sa amin guys, sa tabing ilog. So ano, susundan ko sana yung ilog pababa doon. Kaso may nakita ko kanina. Ayan, kumuha na siya doon. Siguradong wala na ako makukuha doon. Meron man ako makukuha pero konti lang. Kaya umuwi na ako. So yun guys, nandito na ako sa may hanging bridge. Bali, kon guys, dama mo talaga dito pagka may bagyo kasi kakaiba yung hangin dito. Bali, sa mga kakahuyan guys, katulad nito, mahangin na mahangin siya. So yung hanging bridge namin guys, oh, delikado sa gabi. Oh, may butas. Natanggal yung kanya guys, yung kahoy niya. Oh. Medyo marupok na rin tong mga kanya guys, yung kahoy niya. Tingnan nyo guys, oh, delikado. Kaya kon guys, todo bantay ako sa baby ko sa pagka pumunta kami dito. Oh. Wala guys, oh. Putol. Oh. Ang dami nang walang kwan, oh. Walang kahoy. Kasyang kasya yung paa ng bata dyan guys pagka napabayaan. Oh. Balik kon guys, ito yung kon, oh, yung ilog na malaki. Kwan din, malabo na siya. Hindi katulad dun sa ilog galing sa bundok yung malinaw. Pero ito, wala na, malabo na. Kasi malakas siguro ang ulan dun sa kwan, dun sa uh, mining, sa may mining. So yan guys, ito yung hose namin, oh. Binutas siguro ng bata ito. Tinusok nila, oh. Mga pasaway na bata. Kaya kon, tatalian dapat ito kaso wala pa akong pangtali, wala akong nadala. Oh.
So yun guys, daraan ko lang muna dito yung hose. Kung may kuhan, baka naputol pa dito. Dito kasi may dugtungan pa dito. Ay, hindi pala. Ito na yung dating kulungan ng baboy namin guys. Dito kasi dati namin pinagputol. Minsan din yung mga kambing, itong mga kambing na nakatali dito, sila yung mga nakaano dito, nakakaputol. Tapos doon may butas pa. So yan guys, tignan natin yung papaya dito na nahinog na. Bali, pitasin na natin siguro. Ayan, yung native na papaya yan guys, pero sobrang laki. Pasok tayo dito. Ayun guys, oh, sira pa yung iba. Sira pa yung iba. Oh. Sira na ito oh. Sayang. Oh, sayang. Oh, ito guys, hinog na ito. Sira na rin to oh. Oh. Overripe na ito, kunin na natin. Ito pwede pa to. Ay, sira na din. Sayang guys. Sayang, sira na din. Ito yung pan guys, yung native na papaya, pero ang lalaki siya oh. Ang lalaki niya. Pwede pa to siguro. Bigay ko na lang kila mami sa bahay nila. Kasi tanim niya, tanim nila yan. Dito tayo dadaan. Yeah. Sigurado may ano guys, may tubig na sa bahay. Kasi dyan kanina meron naman na dyan. Oh, sobrang hangin. Yan guys, dito na ako sa kan, malapit sa bahay. Dito na ako sa may fish pond. Ayun, pato namin. Oh. Tinignan ko yung tubig na. Hinahanap ako ng baby ko guys kasi kan kanina hindi na ako nagpaalam sa kanya kasi ano, siguradong sasama na naman siya sa bundok. Oh, ang hangin dito. Ito, ito bigay natin kila mami. Sa kanila na lang ito. Yan guys, dito na namin ilalagay sa kuan, sa may kuan nila, kalan.
Meron na sila.
Oh, ito pagka sa probinsya guys, kuan, hindi nawawala tong mga ganitong lutuan. Kahoy siya, tapos ito yung kalan. Oh. Maganda magsaing dito guys pagka kuan, lalo na pagka umuulan. Tapos malamig yung panahon. Maganda magpainit dyan sa harapan ng kalan.
Saan mo lalagay niyan?
Ito sa bulsa ko. So yan guys, nandito ako sa kwan, tabi ng kalsada dito sa may kwan natin. Diyan lang yung nagtaniman natin sa taas. Tignan natin. Hintay mo ako dito na ka?
Ayan.
Oh, hindi oh, may ahas dyan. Oh. Tignan mo lang ako dito, dyan ka oh. Saglit lang ako. So yan guys, titignan ko yung mga tanim natin na hindi na nalilinisan. Kay kwan pala dito oh. Bunga ng singkamas. Masarap din tong mga to. Tignan nyo guys. Bunga ng singkamas. Bali tumubong singkamas lang ito. Oh. Pero matitigas na sila. Marami pa doon. Oh. Marami pa doon guys. Oh. Bunga ng singkamas. Ito guys, tignan natin yung tanim natin kung kwan, nagtuloy ba o namatay na sila. Yun. Oh, gumapang na tong mga iba oh. Medyo maganda naman yung kanila, tubo nila. Ay sabi ko sa'yo, maiwan ka na eh. Oh, tigas ng ulo ng kotse ko. Dito ka lang nak.
Okay.
Ito ang palaya ang medyo payat. Medyo payat siya.
Nakuha na ito lang muna na ito.
Opo. Itong mga kalabasa medyo okay sila oh. Medyo okay.
Mm-mm. Akin ko pa oh.
Oo. Magbubunga to sigurado. Kasi ito na yung talong. Okay naman tong mga talong. Itong sili. Bali dalawang sili lang to guys. Itong talong.
Papa, papatyakan mo na yung apay mo na tatay ito oh.
Ito talong. Ay, opo. Ayan guys. <clears throat> Okay naman.
Napakan.
May, at least ano, mamumunga tong mga to. O, tara na, tara na.
Napakan mo yung...
Tara na, tara na. Itong mga sitaw guys, malapit nang magbunga tong mga to. Tara na. Yung kan guys, yung saging na yon, okay na rin yon, pwede nang kuhanin. <clears throat> Dito kami sa taas ng kalsada. O, dahan-dahan na, dahan-dahan. Kung makikita nyo guys, may kwan dito, tubig. Minsan dito ako nagwa-washing ng motor ko. O, sige na. Kaya mo?
Mm.
Tayin mo ako. Hmm. Ha?
Mm.
Dali na, ako na. Yay!
Kaya mo pala mag-split.
Opo. Oh. Maraming bunga yung singkamas. Yun. Pero maano lang, masukal lang dyan, oh. Mahirap kumuha.
Bali nagkakwa na sila dito guys, nag-aararo na sila. Bilisan mo, may tricycle na to. Yun. Nag-aararo na sila sa bukid kasi kuwan na naman, malapit na naman na magpagtaniman. Yun. So yan nga guys, medyo kuwan, mahangin pa lang dito sa amin.
Kahipang ko.
Bali signal number one daw dito sa amin. Pero wala naman ulan, wala namang ulan, makulimlim nga lang. Tapos kuwan, medyo mahangin sa bundok. Dito pala guys sa amin na ano, pagka uulan, nakikita na namin doon, doon lagi nagsisimula yung ulan. Doon sa banda ron guys, ano, medyo malabo na doon, parang fog na yung kulay nun pagka may ulan na, na parating. <clears throat> Doon, doon at doon yung naunang, naunang umuulan bago pumup-, bago papunta dito sa amin. Kaya pagka may malakas na ulan na kwan guys, alam na namin na kwan na papunta na dito pagka nandun na medyo foggy na doon, medyo malabo na doon sa bundok na yon. Kumbaga ngayon guys, um, makuan, maliwanag pa lang yung bundok na yon. Pero pagka parang gano'n na sa taas na yung kulay nung kwan, nung bundok na yon, medyo malabo na siya, parang may mga ulap-ulap na, sigurado papunta na dito yung kwan, yung ulan. Di, yun ang isang senyales guys na ano, pagka kumbaga may mga kwan kami dito, mga bilad na damit. Ayun, pagka nakita na namin doon na medyo malabo na yung bundok, ah, mag-ano na kami ng mga bilad namin, ganun.
Lalakaguntang.
Makapag-prepare na kami, maka ano, gagayak na kami yung mga nakakuan, nakabilad na mga kwan namin, mga damit ganun.
La!
Doon guys, ano, nag-araro na sila doon. Ayun pala ang natapos nila. Dito sa dito, isusunod na nila dito. Ito lang yung bukid namin guys dito hanggang doon sa inaararo, inaararo nila.
Ako lang, abay na.
Yan si Mami. Oh, may mga kwan, ano, mga tinik ng kwan sanga ng yantok.
Yan to, yan to.
Oo, yantok. Uway ang tawag namin guys sa Ilocano. Pero yantok, yung ratan.
Papa, bye yun. Bye nila pero
Ito yung isang kwan namatay na yantok. Papunta doon sa taas. Ayan.